Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share para updated kayo sa i-upload kong mga videos. Magaganda ang i-upload kong mga videos dahil ito ay informative, educational and interesting to watch. Nakakamangha at madaling maunawaan ng lahat. Marami kayong matututunan dito. Maghahatid sa inyo ng kaalaman at edukasyon. Huwag bibitiw, manood at makinig sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa Kapuso actress na si Sheryl Cruz sa pag-guest niya sa programa ni Boy Abunda sa Fast Talk. Ikinwento ni Sheryl Cruz kay Tito Boy Abunda ang mga aktor na naging karelasyon niya. Sinabi ni Sheryl Cruz sa panayam ni Boy Abunda na ang mga lalaking nakarelasyon niya ay sina Aga Muhlach, Mandy Ochoa, Zoren Legaspi at Anjo Yllana. Actually I call him Ariel, real name ni Aga, during the time that we were together. Si Zoren first before Mandy and then Aga, ani Sheryl. Mandy became my boyfriend because first bench model, diba? Wow, model, ganyan-ganyan. Ikinwento din Sheryl Cruz na nagtampo siya noon kay Anjo. Actually, nagtampo ako sa kanya noon because he asked for my hand in marriage that time. Before I left for the States and decided to actually try it there, he asked for my hand in marriage and I said yes. And then I found out na he got somebody pregnant. So, kahit papaano, you broke my heart. But it's already water under the bridge. We're good friends, sabi ni Sheryl. Ikinuwento din ni Sheryl na naging sila ulit ni Anjo nang bumalik siya sa Pilipinas matapos nilang maghiwalay ng asawang si Norman Bustos. Ipinagpatuloy daw nila ni Anjo ang naudlot nilang pagmamahalan. Pero that time daw ay hiwalay na rin noon si Anjo sa asawa niyang si Jackie Manzano. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.